Tito Nax Farm Official.
Hi, hello, mayong hapon mga ka-farms. Uh, kumusta kayo dyan? So, yun pala yung i-try ko yung noong nakikita nyo tong motor ko na sports. Na-standby ng tatlong taon. Paanda rin ko mga ka-farms. Magbawas ako ng gasolina sa isang motor ko para maano, matry natin. Yan dito. Tatanggal ako ng gasolina ka-farms. Yan. Dua ka litro. Mga tulo ka litro dahil ng buti diya. Duha naman akong kuha. Litro. Sa isang buti farms. Mm. Awa. Litro. Bongga nga to.
Ha? Tubig? Itong liha man na. Gwapo lang kayo ni Kuan ba? Gwapo lang kay Kuan, no? O, ka-farms. <clears throat> Okay na yung isang motor, mga ka-farms. I-update ko lang yung mga motor ko, mga ka-farms, no? Kay no, ito pag ipagbili ko sana to ba? Pagbinta. Wala may magbili kasi ano ka-farms ba? Wala daw rehistro. So ang ganito na lang, pagandahin ko na lang yan. Tapos <clears throat> Pagandahin na lang para <clears throat> ano, may pag you know ba, pag yung isa naman ang istambay, yung isa naman pagpalit-palitan ba, palit na naman yung ito namang isang gagamitin, tapos yung isa na naman, ganoon na lang siguro. Yun, yun, no? Hmm, ganyan na lang, wala man, wala man talaga magbili. Kasi ganito, ganito eh, kasi yan. Hindi kasi marehistro mga ka-farms kasi manual pa ito mga ka-farms ba? Manual pa. So nagparehistro ako, pumipilit ako nagparehistro dito sa amin sa Kidapawan. Payagan nila, nila ako dito lang sa area Kidapawan, hindi makalabas sa ibang uh, syudad. Halimbawa, Kabacan, hindi na pwede. So okay na lang. Anuhin ko na lang yan. Pagandahin na lang mga ka-farms. Kasi ayaw talagang umalis sa akin yung motor na to. Kasi sa ano, sa mama ko kasi ito. Kabilin ko to ba? Kung sa Tagalog pa, pamana.
Pamana.
Yan, pamana kasi ito mga ka-farms sa ina ko. Pamana. Ayun, ang ganda pa sana mga ka-farms ba? Ano kaya ang mga advice ninyo mga ka-farms? Kasi ano na motor ko. Kaya nagkuha ako ng bago kay para hindi na ako mahirapan magpunta ng sa city na pag makapunta ka, huhulihin ka. Wala nakarehistro. Yun. Ayun. Kumuha ko na tong isa. Yung isa R M na F I. Kukuha na lang ako para may magamit kaming mamalingki. Halimbawa, may pupunta na importante. Tapos naimpas na yung isa, ka-farms. Uh, naimpas na yan. Ito, siyempre, kasko ito pagbili noon. Uh, yun, impas na. So, siyempre may anak ako isa mga ka-farms, ibigay ko na lang sana sa anak ko yan. Walang problema na ito. Kaso lang, pag may puntahan ka medyo uh, importante, hindi ka talaga uh, kadali-dali or ano ba? Kasi walang rehistro. Walang rehistro yan mga ka-farms, yun ang problema. Iyan, impas na yan. So, so tapos, kumuha, kumuha ako ng sarili ko na, sarili ko talaga, para sa aking sarili. Ginamit ko mga ka-farm, ito naman yung isa. Ito ka-farms, ipakita ko. Utang ko ito ka-farms, yan. Yun ang kinuha ko. Yun. Yan. Yun ang kukuha ko para sa akin. Yan, yan, yan.
Yan, ano lang, ipakita ko na lang ba para bakit lagi, bakit kukuha na naman ako ng motor na may motor naman ako na sports na wala nang, hindi utang. Baka sabihin nyo ba, wala namang utang. Kaso lang, hindi man maano mga ka-farms, hindi siya marehistro. Yun lang ang problema, hindi marehistro mga ka-farms. Yun ang problema ba? Hindi siya marehistro. Yun lang ang problema. Yung uh, Loncin uh, X L type, ito, ito bago to, Rossi to. Rossi <clears throat> K R Y two hundred. Ito, iutang ko to. Hindi pa na impas. Sa akin talaga to. Kasi magagamit ko ito mga ka-farms pag pupunta ako ng malayo. Wala namang makahadlang. Ayan. Ayan. Ayan siya. Tapos, yun ang problema ko, yung isa. Hindi talaga <laughs> marehistro. Yun, no? Sayang talaga mga ka-farms ba. Ganda pa sana ka-farms. Sa tingin ko, oh, maganda pa talaga ito. O kayo mag, kayo mag, ano, anong masasabi mo ito? Hindi lang siya marehistro mga ka-farms. Tapos wala na itong problema. Bigay ko sa anak ko to mga ka-farms, yung aking S R M. Bigay ko sa anak ko. Ayan. Bigay ko sa kanya yan. Kung ayaw niya tanggapin, so tago ko lang yan. May pag ano-ano, pagpalit-palitan, pag hindi na ko gan, pag hindi naman niya gamitin, nung isa na naman. So, yun ang ano ko mga ka-farms. Sayang ba? Sayang talaga ka-farms ba? Panghinayang talaga. Kaso lang ba, hindi lang marehistro yung problema ko talaga. Yun, sayang ito mga ka-farms ba? Ayun o ka-farms. O, yan. Maganda pa yan ba? Farms. O. Siguro. Nung sabi ko na magparehistro ako, ayaw man nila papayagan kasi manual daw. Buti kung ano daw talaga yung ano pa. Yung <clears throat> may ano kasi ang nangyari mga ka-farms, para alam nyo no. Ano kasi nangyari? Bakit na ganyan ang motor ko mga ka-farms? Ah, <clears throat> ano kasi yan mga ka-farms? Itong motor na to. Ah, Hindi na marehistro, isa pa manual. Tapos buti kung andyan pang kumpanya nito na ano, na bankrupt yung kumpanya dito sa Kidapawan mga ka-farms. Kaya yung kumpanya na Loncin, iwan ko kung alam nyo na yan, Loncin. Tapos ito, parang forma niya ay X L type. Hmm? Oh. Tingnan nyo, mang, pakita ko sa inyo yung makina niya mga ka-farms. Oh, nilinisan ko. Tapos kunting ano, pero ano, papagandahin ko pa to. Gan-, ganyan na lang, pagandahan. Tapos parang exhibit na lang ito. Dumanan sa sa aking ina. Hmm. Kaya baka nagtaka mo, magtaka kayo mga ka-farms, bakit tatlo-tatlo yung motor ko. Kaya kumukuha ako ng X R M dahil sa hindi pwede ito dala-dalahin kahit mamalingki. Stricto kasi dito sa Kidapawan City mga ka-farms. Kahit helmet, huhulihin ka, lalo na kaya walang rehistro. Tapos kaya kumuha ako ng X R M. So nangarap yung, yung anak ko na isa. So iregalo ko na lang yan sa kanya. Itong X R M mga ka-farms, iregalo ko na lang yan sa anak ko. Tapos wala naman akong motor na may pwedeng irehistro. Hindi man yan pwedeng irehistro. Kumuha ko yung doon sina doon na sa kwarto ko. Ganun yun ang nangyari. Oh. So yun mga ka-farms. Yun na lang ang aking masasabi, no mga ka-farms. I-update ko na lang yung motor ko ba. Pagandahin na lang siguro sana. Ah, kayo na lang dyan mag-comment kung <laughs> ano talaga ang dapat, no. Ah, mga ka-farms, kayo na lang ang masusunod kung ano talaga. So maraming salamat sa <coughs> excuse me. <coughs> Inubo ako ka-farms. <coughs> Maraming salamat mga ka-farms sa panonood, <coughs> lalo na sa inyong suporta sa YouTube channel ko. Ah, alam niyo mga ka-farms, naghina yung YouTube ko, no. Ah, nakasahod ako isang beses lang, tapos dalawang buwan na na naka, nakaraan hindi pa ako nakasahod kasi hindi pa yung natapos yung isa na naman yung pundo ba, ah, parang dollar ba, dollar, forty-four dollars pa lang. Ayun na yung <laughs> YouTube ko ngayon. Pero okay lang, at least ah, nakasahod na ako. Pagsikapan lang, no. So hindi na, hindi ko pagtagalan mga ka-farms, hanggang dito na lang po talaga. Bye-bye na po mga ka-farms. Ingat kayo dyan lagi. Bye-bye.